Hi guys! Good afternoon! Nandito na yung mga pangsahog ko sa sinigang. Kasi parating na yung anak ko. Kaya nagpre-prepare na rin ako ng pang-ulam niya pagdating. Kasi siyempre galing sa biyahe. Ayan. Kinuha ko lang yan sa mixed vegetable garden namin. Para naman matikman niya yung mga pananim namin. Kasi naka-reserve yan para sa kanya. Di ba? O, tingnan nyo guys, ang lalaki na nila. O yan. Kaya hindi ako nagkuha ng medyo matagal na araw kasi nireserve ko sa kanya para may pang sahog ako sa ulam niya. Ayan, oh. Nagmagulang na sila kasi, di ba, mahigit isang linggo na hindi ako nagkuha. Kaya yan, okay lang kasi makain pa naman, di ba? Ayan guys, kaya iba kung may pananim ka, laging fresh. Ang ulam, masarap yan. Kaya ngayon ko lang, kasi mamayang madaling araw nandito na. Kaya tamang-tama, pag naluto ko na yung ulam namin, ulam namin kako kasi mag-uulam din ako. Ipakita ko sa inyo guys. Ito, pinapalambot ko na siya. Yan, ang isigang ko. Baka na may konting buto-buto para masarap, di ba guys? Yan. Yan ang ulam namin pagdating niya. Okay? Ang nakaka-excite dito kasi ang yung lasa, masarap talaga dahil fresh. Nakita nyo naman, bagong pitas. Sitaw, yan, isahog ko rin yan. O, yan ay onion leaves. Okay guys? Okay, bye-bye. Thank you for watching. Marlinb Vlogs. Subscribe na po. Maraming salamat. Happy Monday!